May mga lugar na hindi para sa atin. At kapag tinawag ka nila, huwag kang sumagot. Naranasan mo na bang mawala sa lugar na kabisado mo buong buhay mo, ngunit bigla kang naligaw at hindi na makabalik? Ako si Arman, at isang gabi sa Aklan, nawala ako. At sa loob ng tatlong araw, hindi ako makita. Ang sabi nila na maligno raw ako. Taong dalawang libo labindalawa, bakasyon sa kolehiyo kaya umuwi ako sa probinsya. Sa Aklan, tahimik, payapa, puro palayan at kagubatan. Walang signal, walang internet. Pero malapit sa puso ko ang lugar na yon. Isang hapon, napagdesisyonan kong tumulong kay Lolo sa paghakot ng kahoy. May parte ng gubat na matagal nang bawal puntahan. Sabi ng matatanda, may mga nilalang na nakatira ron, mga engkanto, duwende, at mas malalakas pa. Pero dahil matigas ang ulo ko, pumasok pa rin ako sa lugar na iyon. May malaking punong balete sa gitna ng madamong clearing. Dito raw nakatira ang reyna. Hindi ko sineryoso. Pagkatapos kong makaputol ng ilang kahoy, biglang nag-iba ang hangin. Umiikot ang ulo ko. Parang nalilito ang mga paa ko kung saan tutungo. May boses akong naririnig. Mahina pero malinaw. Parang pamilyar pero hindi ko matukoy kung sino. Tumalikod ako, tatakbo sana pa uwi. Pero hindi ko na makita ang daan. Paligid ko, puro puno. Ang araw biglang nawala. Madilim agad, parang gabi na. Sa isip ko, naliligaw lang ako. Pero sa bawat pagtakbo ko, parang umiikot lang ako. Bumabalik ako sa parehong punong balete. Sabi ng mga tao sa bahay, hindi ako umuwi ng gabing yon. Naghanap sila buong gabi, wala. Umabot ng tatlong araw. Ang katawan ko, nakita raw sa paanan ng punong balete. Nakahandusay, parang tulog, pero hindi magising. Tinawag nila ang albularyo. Sabi niya, nakuha raw ng engkanto. Tinablan ako ng panawag. Kinailangan pa akong paliguan ng langis at dasalan habang nagsusunog ng insenso at dahon ng alagaw. Pagising ko, hindi ko maalala ang tatlong araw na nawala ako. Pero sa panaginip ko, may babae akong kausap. Puti ang damit, mahaba ang buhok, at sinabi niya sa akin, "Huwag kang bumalik dito, sa susunod, hindi na kita bibitawan." Simula noon, hindi na ako muling bumalik sa gubat. At sa tuwing may bagong saling bata sa aming barangay, pinapaalalahanan sila.
Upang hindi na magaya sa karanasan ko. Meron ka rin bang nakakakilabot na karanasan tungkol sa mga nilalang na mahirap ipaliwanag? Send your own story sa aming email account na nasa comment section para ma-feature din natin ang iyong istorya.